Good afternoon, mga kaibigan. Punta tayo ngayon dito sa bundok at tayo'y mamingwit ng tilapia.
Tapos sumabit dyan, Mama, pag may huli ako. Sunod ka kay Mama Pia, sunod sa akin si Mama.
Ayaw naman kumain.
Di ba, Ma? Ate, tiga mo yung talentas ko sa buong ni Mama.
Ako. Si Mama naman.
Ah! Bumalik, bumalik, bumalik. Ako dati, ay,
Ayan tuloy, wala na. Sayang yung mga nakuha ni Tito Ryan. E di edit niya na lang yung mga pagkuha-kuha niya.
Naka-red na kasi kanina eh.
Ako din, ako na din.
Sayang.
Si Mama naman.
Ay, igagalaw mo.
16 lang yung 16 seconds lang.
Hindi na sila kasya. Magsisiksikan na nga sila ba?
Wala, Ma. Kahit yung video nyo kanina.
Kahit yung nagtulatit ka, wala.
Sayang. Makikita sana yung... <laughs> Ay! Palpak yung tilapia, hindi nag-video.
Naman kayo sa akin, malaki.
Paano ka makakakuha? Magalaw kayo ng galaw.
Isa ko nagtabi.
Ay, Panda, huwag mo nga kainin.
Dalawa pa sila.
Dalawa sila, Mama Pia? Ay, ako, ako. Andiyan yung baby namin. Habal! Habal! Habal!
Ay, Panda, no.
Ala!
Sila, ano, Chucho, mahilig sila lumangoy dun, oh.
Kay ate di lulubog. Sino ba huli ka kay namin? Hala.
Ay, no. Ano, pilay siya, pilay.
Oo, pilay yung isa.
May paniki dito banda eh, dyan, oh. Yung puno dyan, oh. Dito, dito, paniki. Wala iba yung pinagturungan nila, oh, iba.
Kerera nga daw eh.
May pa-post-post pa si Ayi dyan nalalaman, oh.
Ano? Kalapati. Ay, leprano pala yan.
Tabi ka nga dyan.
Mahuli ko, lalagyan ko ng kulay red at yellow.
Kulay white eh.
Ano ko din din?
So boring.
So boring.
Sayang mama yung video ma.
Hi.
Nga.
Ah?
Oh, hindi niyo ako mahuli.
Sayang.
Tara na, Louie. Uwi na tayo. Tapos ako nagagamit ng cellphone.
Ay! Sorry, nagloko.
Ako nga mag-video na, nakatamad eh.
Ano ba yan, Ayi?
Nanonood lang ako. Gusto ko naman, ano, sumali.
Ay, naku, ang ganda ng puno.
Tulo. Maganda sana magtayo ng kubo-kubo dito. Tapos dadang ka dito eh. Mapatublak ka.
Tignan natin yung isang puno. At 3, 3, 3. Eto siya.
Okay ang mga isda.
Mag-video kayo dito ma.
Hi po!
Bayan man, tagal-tagal ko na dito ma, hindi pa kayo nakakakuha.
Magbabackward ako. What the?
Ako, ate. Ako, kaya ko yan. Ako rin!
Akala ni Yang Yang ikaw yung kachat niya. Nag-post ako.
Ako. Aye.
Akala niya ikaw yung kachat niya.
Ako iikot doon at
O ma, ako nga.
Mangangati lang kay mamaya ah.
Madi.
Ako nga dito.
Sila ang lilitaw. Samahan niya si Mama ano, si Mami si Don.
Nandun si Ethan Jun eh.
Ay, kasi kami.
Ay, huwag ka magpapakain.
Ayaw niya kasi mawala siya eh.
Mami Jenny. Nakakatawa.
Ay,
Aray.
ay, hindi pala paulit-ulit.
Tumatawa kasi kami.
Ang dami pala nilang bubulinggit. Bakit ano?
Takrot, takrot, takrot.
Uy, ang ingay niyo.
Tingnan natin yung puno.
Puno, to sakit kay mga spot. Hindi, may puno dati dito akash.
Mamaya may makukuha pa tayo.
Kaya kung ako wala ko bibili sa Cebu. Pagbida.
Ang papansin naman ng mga to.
Nyayag suso. May suso.
Hindi maingay.
Ay, na yan.
Excited ka?
Louie, oh, mag-video ka.
Ako nga.
Kuna.
Tapos ang galaw-galaw niyo.
Kuna, kuna, kuna.
Dapat yung hindi magalaw ah.
Ako na nga.
Ikaw.
Aray, ate, pinutol niya kamay ko.
Yung kuha kami dito.
Ang kamay. Sabihin ko pala. Saka magandang, ano, maglakad-lakad.
Hindi ako bakla. La, la, la.
Gumawa sana ng hagdan dito.
Oo.
Hagdan, tapos dadan lang ako eh.
Si Panda. <laughs> Panda, tabi ka dyan.
Na spot.
Hindi ka naman nagbabaniit.
Ha?
Ama na yun yung banit ni Panda. Oh, galaw-galaw.
Ano niya, buntot niya. <laughs> Para mautak. Yung kinagat ng isda, kakagatin niya din. Ay, nawala yung baka. Yung kulay brown.
Kay Lolo, ano yun? Kanila Ate Sheila.
Ha?
Kanila Ate Sheila yun.
Saan duman yung baka nila?
Siyempre dyan sa putot.
Ba ito wala na.
Umalis na ani, alis. Kanina.
Niloob dun, oh. Tama, tas nabitin pa ako, di ba ate? Ay, dati ay, nabitin ako dyan, oh, sa puno.
Ang ingay niyo naman. Wala na matuloy, sayang.
Wala na kasi si Papa Turay, madi na kayo makakuha.
Ay!
Mamaya magsasara.
Ate, saka-saka na ako.
Sige! Wait lang, saka-saka daw tayo.
Wow, man, laki.
Akin na lang, gagawa ko ng kulungan ha. Oh, dalaw pa kayo, laban!
Duling, duling, duling.
Para tag-isa ko ang pabaksay na.
Ah!
Na. Dara! Doon naman ah.
Kunin natin si Lala!
Laban pa kayo ah.
Alayo!
Palit tayo. Oh. One.
Takbo!
Ne, ba hindi mo ibuksan?
Ah! Ah! Akin na muna yan.
Oh.
Ano ba yan? Wait lang ah. Ay!
Alam ko 3, 2, 1.
Bukas na lang ulit ng umaga. Mag-video tayo.
Huli ko kasi ba't nakaganyan siya?
Wah. Huwag kang papansin na ah.
Awan da tabi.
Tiga.
Ang pakalaing nyo naman, umalis nga kayo dito.
Phew! Aye!
Pasiluin nagbabato.
Madi makakabatat
Paunahan ba, bye?
para matuto mag... Andi, tara, tambling-tambling. Tanggalin natin. Bakit malungkot ang tao? Ako, kaya ko yan. Kasi malungkot ako. Ako, kaya ko yan. Sunod-sunod, kaya mo. Oo. Bakit malungkot ang beshi ko? At kasi malungkot ang lola mo.
Oh.
Bakit? Talaga ba?
Gising ni Mama.
Kaya ko rin.
Ano yan, Mama B? Oy, tara!
Ngayon, lalim naman. Kawawa naman, lalim masyado.
Kakainin din naman natin. Anong kawawa dyan, ma?
Uy.
Yung sima.
Oy, tara, tabling na! Baka maiwan!
Matilmon na. Matilmon na.
Dali na, Ate Betat!
Matilmon na nagpuwit ng tagos.
Oo.
Ba't malungkot ang beshi ko? Kasi, malungkot ang lolo.
Pag nabalian ganyan.
No. May sakit na nga si Kuya. Gumaling na. Ang susunod naman ikaw na. No, na ako una.
Huwag niyo kayong ganyan.
Second si Kuya, third si Kuya.
Mama.
Si Kuya una.
Next.
Second si Kuya Ethan. Third ako siguro. Ilan na? 5? Mahuhuli ako dito.
Ma, ikaw na.
Videohan ko nga.
Wait, wait lang. Isa pa pang malaki. Kailangan yung makuha ko pa yung gaya din yung nakuha ni Tito.
Mama Bia, videoan ko rin kayo. Ah! Putay mo.
Eh di hindi na bida si Tito Ryan dito.
Ah! Lupit! Patay!
<laughs> Eh di sana kanina mo siya yung pinakamadami, oh.
Mati ka gaya.
Ang ending, <laughs> ako ang naging bida.
Ano yung part 2?
Part 2 ang nanalo na boy, baba.
O, ilan na yung ano, isda na nakuha?
Apat.
Hmm?
5, 6.
Apat?
Bilangin mo nga po nga.
Nagburat si Jimmy, oh.
Official ko.
Yan.
Sige, bilangin. Doon tayo sa Papa o marami doon. Kita.
Pa, bakit hindi dyan sa kabila?
Hindi ko mabilang.
Karpa yan.
1, mahirap kayo. Ako rin.
5, 6, 6!
Muntik maguyod.
6.
<laughs> Sabi ko, papa.
Tilapia dito.
Minsan may karpa dahil lumilipad sila. Di ba pa? Lumalusot dun.
Ang dami na, oh. Kaya
Lumilipad pala yung karpa.
Dati ga, nilipadan nila ako dito. Ikaw, Lela, nagsiselfie kay Ayi. Abiya, si Ayi nagsiselfie, di niya kay nibibidyo.
Picture mo, ate girl, picture mo.
Ang laki nun.
Go, go, go. Ang ganda.
Hmm?
Pati ka ako tayo. Okay na.
Ah! <laughs>
Ay, ikaw na talaga yung bida, mama.
1, 2, 3, 4. Mama Bia, ito na lang picture.
Hmm. Wow, ang ganda naman. Mamaya ibibidyo natin yan nakuha natin.
Ito yung video ko. Hoy, Aye, burahin mo yan. Lagi ka video kahit sa cellphone ni Baba. Kaya mo kahit na-delete, nakikita pa rin.
But it's
Na-delete na. Kahit tuturo ko saan mo makikita yung ligawan ni Aye. Nakita pa sa TV, nagbibihis si Kuya Ethan. Makuha kuma ang malaki. Mama Bia, siya labal ba huli mo yan, oh? Si ano? Sino ba yan? Si Panda. Wait lang.
Puno ni pandan ni oh.
Tatalunin niya agad. Ito. Pangit.
Ayan,
Di ba kapag di ko nila eh,
Wait, dito tayo.
Oo, pag hinila-hila mo din.
dapat nasa ano? Oo nga, Mama Bia, iba-iba naman sa'yo. Papailain niya naman, tapos papalit niya, ibaliit.
Para hindi niya malunok. Titikin mo ng konti.
no? Hmm?
Aray, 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 aray.
Baboy dagan.
Okay na to.
Wow. Wow. Wow.
Hindi pwede na nasingit siguro.
Wow.
Ano na sila?
Kaninong kamay ito? Ba't ang puti?
Singit yung mga pautang na kanyang baboy.
Ate ba? Ba't yan white yung buhok? Ay!
Sige mama, ikaw na talaga yung bida ma. Congrats ma. I love you ma.
Paramihan, paramihan.
Daddy Ryan, natalo ka na.
Nainggit na, talo na.
Hindi, all three, all three.
Nainggit na yung ano, mga kilala ko.
Wait lang.
Oh, hindi nyo naman na kami Hindi nyo naman na
All three na.
Puro sugat na to.
kami pinapasubo.
Tatlo na yun nakuha ni Tito Ryan, di ba ma? Tapos tatlo na.
Lima, nakaapat na siya.
Ha?
Apat.
Apat?
Hindi kanya pag ano, precious, pag ano, para
Sugat-sugat na.
Alam ko na.
hindi ganyan.
O, 4, 3.
Dito?
Hindi. Di ba yan, oh. Di ba nakaganyan? Yan, oh. Ayan, pag ano, ito tinuturo ganyan, oh.
Ah, alam ko na. Sa ulo? Okay.
Ano, hawakan ito para hindi mag-ano yung ano, makatusok. Ipitin yan.
Hala, aye, na full storage tun.
Una tayo niya.
Puro picture.
Ang galas naman garad ng kuha mo.
Ang ganda. Ni, lagi mo nga ni Babra.
Ano yun? English na punta.
Kanina ang ganda eh.
All four.
But,
Dapat lipat din ng pwesto si Tito.
oh, Daddy Ryan, lipat ka dapat.
Ba't ganito?
Bakit nandito si ano, Angela?
Ano ba yan?
Daddy Ryan, lipat ka na. Punta ka na sa pwesto ni Mama Bia. Madaya na siya. True that.
Oo nga, dapat si Tito Ryan yung bida dito, ma.
Buwan nga, siya lang yung lalaki dito.
Dalawa kami ang bida dyan.
Wala mo ni pandan niya kada sumangat ka kwa.
Sunod. Ya, ya.
All four na.
Yung bunlag mo nga talaga jay ano noodles siya nga kwa ay ano ni
Ag-picture. Init. Ag-picture tayo, ayi.
Ano pa?
Ag-picture tayo.
ay sigas tayo.
Ay!
Kadwa na ni
Ay, sir, kasali daw si Burke.
Ano?
Ako magkakano. Ako na. Ay, oy, si Papa Turing na.
Meron din ba?
Pa!
Saan nila?
Papa Turing!
Pagkain natin tayo.
Pa!
Diyan may hito.
Doon ka, Ate Petot. Ay, okay pa. Okay, Papa Turing! Hindi makita si Papa Turing.
Karpa. Ay, karpa.
Pa!
Diyan din.
Okay, off na.
Tama na yan.
Off na.
Ay, si ay picture ng picture na yan, tama ka na.
Daddy, dito ko na.
Last ma, ay last pa. Dapat makakuha pa yung bida.
Last na, Mama Bia, di ka na pwede.
Ne?
Kami naman na. Hindi na kami nakasunod. Nakaganon si Papa Turing. Patingan.
Sino bang bida sa kanila?
Si Tito Ryan dapat, tita.
Oh.
Hindi na video ni Mama.
Hindi na nakakakuha.
Tapos ngayong inano na ni Mama, eh, siya na yung nakakuha. Eh di si Mama na yung bida ngayon.
Papa Turing, ako.
Ikaw ang bida ngayon.
Tiga na. Mama, tiga mo si Papa Turing. <laughs> Mama Bia, tiga mo si Papa Turing.
Malaki. Asan ba tayo mo ito?
Nakaganyan.
Malaki.
Ay, di bida na si Mama. Wala na.
Uy, Kuya Ryan, lipat ka na. Talo ka na.
Picture natin si Mama Bia. Dali, dali,
Ganda ng kulay ah.
Go!
Tita, doon ka, oh.
Ano na, isang kilo na yan.
Ha? Tama na to?
Ganyan kalalaki yung pito isang kilo niya.
Na.
Mama, magtal na kayo, Ambet.
Tita, yun nakuha ko lang.
<laughs>
Sumabit dito sa likod niya.
Gusto mo din, Leslie?
<laughs>
Gusto ko mas malaki.
Eh!
Baka matalo kita, ma. Baka ako na yung maging bida.
Ako alam ko. Ako na.
<laughs>
Wala ko.
Ngayon, linagpaw na niya. Wala na na.
Aray. Yan, ako na nga daw. Yan. Aray. Yan. Ano yan?
Yung una wakan.
Hindi ko nga ibibideo si Mama.
O, balik yan sa tubig.
Ito na yung Wala na.
Ang bagal nyo.
Ayan.
Oh, ito, ito.
Mas marami ka pa dyan. Ang bigat ito.
Nakakuha ka yan. Tama na. Uwi na tayo.
Ayaw pa namin. Ngayon na nga lang kami uli. Tayo na eh. Huwag na natin tirahan si Daddy King.
Uwi ba si number? Oo. Dapat may sahod tayo. Paano tayo?
Wala mama, alam namin kayo ng bida.
Oh, ito. Oh! Di ba? Ang bilis mga pag sa ibo. Ay, sa baba.
Alagyan mo na uod.
Tama na.
Gusto ko pala sa
Wag na!
Tama na.
Bida ka na din.
Wala na. Na, iingat mo na. Ye. Si Panda naman daw magpanda.
Balik ka na, Panda.
Tama na.
Wala na daw natin tayo.
Tara na, ito lang ang kuha namin. Ang gabi na. Malaki na rin yan, kaibigan.
Ay, tito, mag-ano ulit tayo bukas. Dapat ikaw na yung bida.
<laughs>
Magpakain naman tayo bukas.
Wag na si
Daming maliliit.
Hawakan mo.
Huwag na, itago na lang yun. Eh, plastic.
Uwi na tayo, gabi na.
Di baston to.
Ay, parang uulan pa oh.
Sima kanay.
Mama, na!
Tara na. Tara na. Tara na, guys.
Hello, bumalik ka pa. Tapos naman na. Oo nga, bumalik ka pa eh. Uuwi na nga.
Tara na, guys. May nanalo na, guys.
Nagaway ng kambing ni Lulambong.
Kulang naman katayin ko yun.
Oo nga. Para gawin natin kapay.
Gabi na mga kaibigan, uwi na. Konti lang kuha natin. Bukas tayo ng ilaw at gabi na. Ah.